Hello guys, magandang araw sa lahat. Today's video guys, i-share ko lang sa inyo yung experience ko dito sa France. Ako di ako gaanong nahihirapan pagdating sa paghahanap ng trabaho dito kasi bago pa lang ako pumunta dito sa France, mayroon din akong mga kakilala dito, tinagtatanong ako, ganun. Yun yung pinaka-importante pag ano, bago ka pumunta dito sa France, dapat at least may mga kaibigan ka dito na pwede mong tawagan. Kasi mostly kasi dito, yung mga trabaho dito, ano, bigay-bigay lang sa mga kaibigan, ganun, ganun talaga karamihan dito. Kaya pag wala kang contact dito, tapos bigla-bigla ka na lang pupunta dito maghanap ng trabaho, mayroon din naman, mayroon din naman. Pero mas maganda talaga yung bago ka pumunta dito sa France, may mga kakilala ka, may contact ka na, ganun. Pagdating sa trabaho, at least may idea ka na kung anong gagawin, ganito, ganyan. Sa case ko naman kasi, bago ko pumunta dito, may kaibigan na ako na nagre-recommend sa akin. Kahit na di ko pa sigurado yung trabaho kung makakaya ko, ginagrab ko na kasi may sitwasyon na kailangan na din talaga na pumunta kami dito. Ginagrab ko na lang. Then pagdating ko dito sa France, yun, nag-umpisa ako sa trabaho ko, ganun. Tapos yung nagtuturo sa akin, kaibigan ko lang din kasi iisang amo kami. Ganun. Basta pag maganda dito, <clears throat> bago ka pumunta dito sa France, mag-inquire ka muna kung ano yung mga trabaho na karamihan dito. Kasi pag dito sa France na ano, <clears throat> marunong ka magluto, yun, panalo yun. Advantage sa'yo yun pag marunong ka magluto. Then, marunong ka mag-alaga ng bata, ganyan. Yun talaga yung pinakaano dito. Tapos, <clears throat> sa mga lalaki naman, pag marunong ka mag-drive, yun advantage, pinaka-advantage din yun, driver. Tapos gardening. Pagka wala ka namang makukuhang trabaho agad dito, Magtanong-tanong ka lang din sa mga Pilipino dito. Marami, marami din kasi, napakaraming Pilipino dito. Basta wag ka lang mahiyang magtanong, makakahanap at makakahanap ka ng trabaho. Kahit na ano naman talaga, iba-iba man yung mga experience natin kung pares baguhan dito sa France, iba-iba talaga yung magiging experience ba. Basta importante lang pag nandito ka na sa France, tibay lang talaga, tibay ng loob. Huwag ka mahiya magtanong pag may problema ka sa trabaho, magtatanong ka sa mga kapwa mo Pilipino. Maraming ano dito, maraming tutulong sa kapwa mo Pilipino dito. Yun lang muna, guys. Salamat and palihog na lang pod og subscribe. Bye-bye.